Hello mga Lodi, paano gumamit ng sekreto or ng pribado sa Google at sa YouTube? So merong bago po mga Lodi ang features ang YouTube at ang Google na kung saan magiging pribado yung ginagawa natin. Ibig sabihin, hindi po maisi-save sa cellphone mo, walang ibang makakakita kung ano ba yung binisita mong link doon, hindi siya magpo-provide ng history. So after nyo pong gamitin yung features na yon, ayan, hindi po maisi-save sa iyong cellphone kahit na ano man po. So, talagang secret na secret. So, kung paano ba ito gawin? So, pwede rin po ito para po makaiwas tayo sa mga hacking po. Ayan. So, kung paano, tara. So, yun na nga mga Lodi. Unahin na natin mga Lodi yung YouTube. So, pag open natin po ng YouTube, ito. Tapos, i-click mo po dyan yung picture mo dyan, di ba sa taas, yung account mo, ayan. Tapos po, may makikita ka dito, di ba sa baba ng your channel, turn on incognito. So, ito po yun mga Lodi. So, kapag inopen mo po itong turn on incognito, ayan, so i-turn on ko. So, ito siya, magsuswitch siya na parang bagong account. So, di ba? Nawala yung account mo dyan. So, dito mga Lodi, kapag nag-search ka dito, ayan, hindi po yan makakakita sa search. Ayan po. So, di ba? Pag nag-search ka, search history is paused while you're incognito. So, ibig sabihin, hindi po siya maisi-save sa cellphone mo or kahit saan man. So, halimbawa, paano mag-save? Ayan, mali-mali na. Paano mag-save ng video? Ayan. So, halimbawa ito. Ayan. So, lalabas naman po dito lahat ng mga about dun sa search mo. Pero po, mga Lodi, hindi po yan so, tingnan natin. So, ayan. Wala siya sa history po, mga Lodi. So, basta kahit ano pong gawin mo dito, halimbawa, nanood ka ng ganito, di ba po doon sa YouTube natin, di ba? Sa mismong YouTube natin, kapag nanood tayo is nasa history po natin ng YouTube yun, di ba? Makikita mo yun doon kung alin doon yung last na pinanood mo. Dito mga Lodi, wala. Kahit yung mga sinearch natin, wala po siya lang makikita. Ayan, so, super sikreto talaga to. So mga Lodi, halimbawa po naka-turn on yung incognito nyo, ayan. Nandito siya, ayan siya. So kapag hindi mo siya nilog out at ibinalik sa account mo, hindi siya mababak. Hindi siya magsuswitch agad-agad. Hindi siya automatic magsuswitch. So i-click mo lang to ulit na parang may sombrerong may dalawang mata. Ayan, i-click mo lang. Tapos, ayan po. So, ito turn off incognito lang po para makabalik dun sa account mo. So, i-turn off na natin. Ayan. So, dito mga Lodi, ayan na, nakabalik ka na sa iyong account. So, dito po, kapag nanood tayo dito, ayan, di ba?
Meron tayo ditong mga nakasave na sinearch. So, doon po, wala dito yung na-search natin diyan. Oh, wala, di ba? So, ayun mga lodi, pribado talaga, walang makikita kung anong ginagawa natin. So, ngayon naman mga lodi is punta tayo doon sa Google naman mga lodi. So, ito. So, i-open ko tong Google. Ayan. So, i-click mo dyan po yung picture mo. Dyan sa taas, yung account mo. Tapos, may makikita ka dito na New Chrome Incognito Tab. Ito po yun. So, lahat naman po ng Google is meron ito. Ayan. So, i-click mo lang yan. I-click natin. Tapos, i-click mo lang tong continue. Ayan. Ayan. Ganito siya mga lodi. So, kung mababasa mo, you've gone incognito. Now you can browse privately and other people who use this device won't see your activity. So, ayan mga lodi. Hindi man or hindi makakasave talaga dito kung ano yung mga ginagawa mo kapag tinurn on mo yung incognito mode. So, however, downloads and bookmarks and reading list items will be saved. So, ayan, diba? So, may mga link po dyan, hindi nila makikita yan. At walang history po. So, ayan po. So, i-back lang natin. Tapos dito, tapos, ayan nga mga lodi, kapag naka-turn on na po yung incognito nyo, ayan, mag-search ka lang dyan kung anong gusto mo. So, halimbawa, save that from net. Ayan po. So, nag-search po ako mga lodi. Ayan, siya dito. So, kapag naka-incognito mode tayo mga lodi, ito siya, oh, yung tao ay mukha na may salamin. Ayan po yun. Kapag naka-on yan, private po, ibig sabihin yung ating sinesearch. Ayan. So, halimbawa, ayan, nag-search po ako dito ng savefrom.net. Ayan. So, dito pwede po ako mag-download ng mga videos or movies. Ayan. So, ngayon po mga lodi, i-back na natin to. So, titingnan natin doon sa aking search bar. O, di ba mga lodi? Wala naman ako dito nakalagay na savefrom.net. So, wala talaga as in. So, zero talaga siya. And private talaga siya mga lodi. So, again mga lodi, ito, o, i-click nyo na yung pangalan dyan. Tapos, yung new Chrome Incognito tab. Ayan po. So, kapag binak nyo naman or in-next nyo po yung incognito mode or tab is automatic pong mawawala naman yung window na yon dito sa Google natin. So, yun lang mga lodi. Napakalaking tulong nito para sa mga nagpa-private dyan ng mga sinesearch. Ayan. So, alam ko na kung ano yung mga pina-private search nyo dyan sa Google. Ahem. Joke lang. So, ayan mga lodi. So, that's it po for today's video. So, don't forget to share this video para din sa mga hindi pa nakakaalam. And, ayun po. Thank you for watching.